Basahin natin ang kwentong Ang Paborito Kong Hugis. Alamin natin ano ang paboritong hugis ng ating bida. Sa lahat ng hugis na natutuhan ko, bilog ang aking pinakagusto. Maraming bilog na bagay akong nakikita kahit saan ako magpunta. Bilog ang tumitiktak na orasan sa dingding. Bilog din ang gaya-gayang salamin. Bilog ang dilaw ng pritong itlog. Bilog din ang kalamansi sa pansit luglog. Bilog ang aking yoyong pula. Mga holin kong makukulay, bilog din pala. Bilog ang pakwan na hiniwa ni nanay. Sa bilog na mangkok ito nakalagay. Bilog ang gulong ng aking bisikleta. Bilog ang mga barya sa aking bulsa. Bilog ang aming ulam. Masarap na bola-bola ang aking natikman. Bilog ang nakadrawing sa aking kumot. Bilog din ang unan kong napakalambot. Bilog ang maliwanag na buwan sa langit. Bilog din ang mga mata kong papikit-pikit. Ano ang paborito niyang hugis? Bakit bilog ang paborito niyang hugis? Ikaw, ano naman ang paborito mong hugis? Maraming salamat. Hanggang sa muli.